Makikipag-divorce na si Gina, Nay. Gusto niya nang tapusin lahat ng ugnayan na meron kami.
May paraan pa ba para makontra mo yan?
Hindi ko pipirmahan yung divorce papers, Nay. Hindi ko hahayaang masira at mawala ang pamilya ko sa akin.
Nay, kuya, panoorin niyo po to.
Huwag mo ko iwanan! Hindi ko kaya mabuhay nang wala ka, Robert! Kayo! Kayo, saksi kayong lahat! Iiwanan ko na lang tong mundong to kung hindi lang din ako patatawarin ng asawa ko!
Kanina ko pa tinatawagan si Daddy, hindi siya sumasagot.
Gina, dumadami na yung tao.
Alam mo, kung uma-acting lang to si Betsy, patok na patok ang drama niya.
Wala kung hindi niya ako maloloko. At sana si Daddy din hindi madala sa pambablackmail ng babaeng yan.
Nay! Nay! Tagal pa ba? Nasaan na siya? Nay, sorry pero wala na ako nakikitang rason para mabuhay pa. Kung hindi lang rin babalik sa akin si Robert, mabuti pang mawala na lang ako! Robert! Robert! Hindi ko kaya mabuhay nang wala ka! Kayo! Kayo, saksi kayong lahat! Iiwanan ko na lang tong mundong to kung hindi lang din ako patatawarin ng asawa ko! Nay! Mawawala na lang ako! Ayoko na! Hirap na hirap na ako! Ayoko na! Ayoko na talaga! Nasaan na siya? Ayoko na! Ayoko na, Nay!
Ano mo yan?
Chief!
Asawa ko nasa taas! Ganun ba ba? Sir, sandali lang, sir!
Robert! Tatalon na talaga ako, Robert! Nasaan ka na ba?
Hindi ako nang bahala rito. Kaya ko to. Hawakan mo na lang yung hagdan. Hawakan mo, hawakan mo.
Dad, huwag ka magpapadala sa babaeng yan! Anak!
Robert! Wag!
Betsy!
Salamat nakarating ka.
Robert! Robert, salamat. Dumating ka.
Talaga nagpunta ako rito para pigilan ka magpakamatay.
Dahil mahal mo pa rin ako.
Hindi. Para pirmahan itong divorce papers natin. Para hindi ka man matuluyan o mabaldado ka, wala na akong pananagutan sa'yo. Kaya dito ka na pipirma, ha? Oh, halika, dito lang. Pagkatapos mong pumirma dito, pwede ka nang tumalon. O kahit na ano ba ang gusto mong gawin. Dito lang, ha, dito.